Hindi na.
Hindi.
Mamaya na.
Hindi, when you speak Taglish daw.
Oo, when you speak Taglish.
So like,
Later na.
Hindi. Ano yung nag-usap tayo, sabi ko, pag may na,
ano ba?
Hindi ko matandaan.
past Tayong dalawa nag-uusap na nakalimutan. Filipino is very ano, Tagalog pala.
Interesting.
Ah?
Ano na yun?
Filipino.
Tagalog.
Filipino. Oo.
Consistency nito, Jaren?
Tagalog yung language.
Or it's too,
Halimbawa, ayun, na-recycled.
Na-recycle.
Killed ko na.
Ah.
Dapat na-recycled kasi na is already past.
Na-recycle. Oh, kasi may na. Yeah.
is it too wet?
May sariling rule, no?
You could just eat like
Pero ganun kasi siya, pag nagamit na.
That has banana.
Yeah, it's chill, you can just
Mm.
Let me eat your recording again. No way, this is my like second time.
That's your third.
Third, yeah, third time.
Tubo.
Go sir.
<laughs>
Why not
Basta maayos lang bro.
Iniwan, no?
Pasok ko.
Ano ba sabi ni Kuya pwede bawal kumuha ng
Nakatulog.
Ah, so ano pa ng damit niya?
Ha?
Basta maayos lang.
Bawal pa din daw silang kumuha ng damit.
Ah, oh yeah, I forgot about that.
Hilamos lang.
Ha?
Hilamos.
Jaren, you know what's bugri?
Ha?
Hilamos.